Pinayuhan ng Department of the Interior and Local Government ang lahat ng lokal na pamahalaan at residente malapit sa Bulkang Taal at Kanlaon na manatiling alerto dahil sa patuloy na pag-aalburuto ng mga bulkan. Inatasan ng D I L G ang mga L G U na i-activate ang kanilang Local Disaster Risk Reduction and Management Councils, maghanda ng mga supply para sa emergency at tiyaking ligtas at handa ang mga evacuation center. Patuloy ding makipag-ugnayan sa phivolcs at mga lokal na otoridad. Matapos ang pagputok ng Bulkang Kanlaon noong October twenty-four, nananatili ito sa Alert Level two, senyales ng katamtamang pag-aalburuto at posibilidad ng panibagong pagbuga ng abo o maikling pagsabog. Pinapaalalahanan ng mga residente sa loob ng four kilometers permanent danger zone na lumikas at maging alerto ang mga nasa loob ng six kilometers radius. Samantala, naglabas din ng hiwalay na abiso ang D I L G sa mga lokal na opisyal ng Batangas at Cavite matapos ang dalawang phreatomagmatic eruptions ng Bulkang Taal nitong linggo. Pinagbawal ang pagpasok sa Taal Volcano Island, partikular sa main crater at Daang Castilla Fissure. Hinimok din ng mga L G U na maghanda laban sa posibleng pagtaas ng sulfur dioxide at ipagpatupad ang mga hakbang pangkalusugan. Pinayuhan ang publiko na magsuot ng N ninety-five mask, iwasang malantad ang mata sa abo at uminom ng sapat na tubig. Pinaalalahanan din ng mga sambahayan na maghanda ng go bag na may tubig, pagkain, proteksyon, damit, first aid kit at gamot. Panatilihin natin ang pagiging alerto, handa at nagkakaisa para sa kaligtasan ng ating mga pamilya at komunidad ayon sa D I L G.